Manguha tayo ng ano, kalamansi guys. Oh, daming bunga yung kalamansi namin. Hmm? Manguha ako ng kalamansi. Pangpisa. Sa mata, ay sa mata. Pangpisa sa gin pala. <laughs> Yung gin. Oh, ang dami. Ang baba pa. Pinipili ko na lang yung ano, malapit ng mahinog kasi masasayang pag nahinog na siya. Oh, ang dami oh. Daming bunga. Yung gin, pipisaan ng kalamansi, sabay lagok. <laughs> Yan oh. Daming bunga. Eh, nangalaglag na nga yung iba kasi, eh, no? Nangalaglag na, nangahinog na. Kaya ang kinukuha ko yung ano, manilaw-nilaw na, malapit na siyang mahinog. Oh. Kasi pag mahinog na, yung hinog na hinog na, natutuyo na siya, wala na siyang katas. Walang katas. Dami, oh. Baba lang yan. Ah, <clears throat> oh, ito, oh, hinog na. Yan, oh. Lapit na siya. Nilaw-nilaw na. Oh. Dami ko nang kuha. Ah, dito sa bulsa ko, eh. Ayan, oh. Lagay ko lang sa bulsa.
Ito yung mga tanim kong gabi guys. Oh. Yan. Yan yung aking gabihan. Ito yung gabi na ano, yung nagaganito siya. Yung may mga ano, mga takway. Ano ba tawag dito? Takway. Yan, masarap daw yan eh, ano eh. Igulay yung takway na yan. Ayan oh. Dami na rin siyang takway eh, oh. Pero hindi pa siya gaanong mahaba. Oh. Ito isang takway oh, lumabas na sa <laughs> magiging ano na yan. Magiging puno ulit. Manguha tayo ng sili kung may sili pa dito sa ano, gilid. Ay, wala na. Wala nang sili ata. Wala nang siling hinog. Ubos na ng ibon. Wala na. Meron mga putol-putol na oh. Kinain ng ibon. Meron siya, hindi pa siya gaanong hinog. Ah, konti lang. Ah, marami-rami din pala. Ah, kunin natin. Kunin natin kaya marami-rami din pala. Sayang din to eh. Magiging sawsawan na ito. Ayan. May kalamansi na, may sili pa. O, di ba? Anong kulang? Tuyo na lang. At saka yung isasawsaw. Isasawsaw sa tuyo. Isda. Isda na lang ang kulang <laughs> isasawsaw. O, mayroon na. O, marami pa eh. Pero hindi siya ganong mapula kasi yung mga mapupula nauunahan ka, nauunahan ng ibon. Ibon lang ang tumitira.
Yan lang oh. Ito, mga putol-putol na siya. Pinagpuputol ng ibon. Wala na. Yan lang. Ito lang nakuha natin. So, bye-bye.